Kumusta mga ka-atletiko? Ang N B A All-Star Weekend ay ginawa para sa mga malulupit na basketball players sa pinakamalaking international league sa buong mundo. Dito nagtatagisan ng galing ang iba't ibang manlalaro mula sa kanilang passing skills, three-point shooting pati ang husay sa dunking. Pero hindi lahat ay may magandang reputasyon pagdating sa N B A All-Star. Isa sa mga tumatak pero tila nakalimutan na ng mga fans ay ang pagsali ni Michael Jordan sa three-point shootout. Taong nineteen ninety ay sumabak ang tinaguriang GOAT o greatest of all time ng basketball sa three-point contest. Hindi naman kilala si Jordan na tirador sa Rainbow Country, pero noong season kasi na yon ay respectable na thirty-seven percent from the three-point land ang kanyang pinupukol. Kaya naman mukhang naengganyo si Jordan na subukan na ang pagsali sa naturang event. Bigatin din ang mga nakalaban niya. Eh alam naman natin na competitive talaga si Michael Jordan. Si Boston Celtics legend Larry Bird lang naman ang nakalaban niya. Pati ang teammate ni M J sa Bulls na si Craig Hodge na kalaunan ay nanalo ng tatlong trophy sa three-point shootout. Kaya naman matinding pagsubok talaga ang pagdadaanan ni Michael Jordan sa kanyang pagsabak sa naturang event. Disente ang naging simula ni Jordan. Dalawang bola mula sa unang rack ang naipasok niya. Ngunit doon na natapos ang shooting streak ng N B A's GOAT. Sa mga sumunod na rack, puro mintis na ang binato ni Jordan at tumapos lang siya na may limang napasok na three-pointer sa kabuuang thirty points na pwedeng makuha. Ito na ang worst three-point shooting performance ng isang N B A player. Katabla ang score ni Detlef Schrempf noong nineteen eighty-eight. Well, sinabi naman na dati ni Jordan na hindi raw nga talaga niya trip na gumaling sa three-pointer dahil mag-iiba raw ang kanyang laro kapag nasanay siyang pumukol ng tres. My three-point shooting is something that I don't want to excel at because it takes away all phases of my game. My game is fake drive to the hole, penetrate, dish off, dunk or whatever. And when you have that mentality, as I found out in the first game of making threes, you don't go to the hole as much. You go for the three-point line and you start sitting and waiting for someone to find you. And that is not my mentality and I don't want to create that cause it takes from other parts of my game. Lahad ni Jordan. Kung titignan ang karir ni Jordan, hindi talaga siya nakilala bilang mahilig tumira sa tres at mas preferred na sumalaksak sa rim o kaya naman ay panisin ang mga defender at pumukol ng mid-range jump shot. Tatlong season nga lang nag-average si Jordan ng tatlong three-point attempt sa kanyang karera at dalawang season lang siya nakapukol ng three-pointer na higit sa isandaan. At sa kabuuan ng kanyang karera sa N B A, tanging five hundred eighty-one three-pointers lang ang na-convert ni M J. Malayong malayo kay all-time three points made leader Stephen Curry na may three thousand six hundred forty-two conversions sa Rainbow Country. Gayunpaman, pinatunayan ni Jordan na hindi naman kailangang maging malupit kang tirador para hirangin na GOAT. Anim na N B A Championship lang naman ang nakakabit sa kanyang pangalan, kasama pa ang limang N B A Regular Season M V P at nakakuha na rin siya ng dalawang ginto sa Olympics. Gusto nyo pa ba ng trivia tungkol kay Michael Jordan o sa N B A All-Star mga ka-atletiko? I-comment nyo na yan.